Hello mga kabobo, no? Dito tayo kumain ng ano, saging, ano, sa Biasin. O sa Silasin. Ito lang mga kabobo, hindi na kasi magtanong sa akin bakit daw Makabobo yung pangalan ko. Tuusin lang kasi, kaya nga Makabobo yung pangalan niya, kaya lahat yung video ko puro O A kasi, puro video hindi nakakatuwa, hindi maka, wala ka makuha kahit sa video ko kahit ano. Kaya Makabobo yung pangalan niya, kaya O A ba? Parang video O A ganon. Kung video ko wala ka makukuha doon. Sa akin lang, kaya sumikat man ako, hindi sumikat, okay lang. Basta importante, ipakita ko sa inyo kung anong gawin kong araw na to, anong gagawin ko. Kaya nag-post lang, post lang ako. Gusto ko lang ipakita sa tao lahat ng anong gawin ko sa araw na to. Ganon. Mag-ano na ako, kung may dapat nga, pati sa C R, video pa rin ako. Pero hindi pwede, baka ma, baka ma-embargo tayo. Pero nga, kaya nga, pangalan niya Makabobo. Kaya lahat kasi yung video ko, wala kang makukuha doon, wala kang matutunan. Akin lang, post to post lang, basta importante, ipakita ko sa inyo na anong gawin ko sa araw na to, o sa next araw, anong gawin ko, ganun. So, importante nakita nyo lang. Kaya Makabobo yung pangalan nyo na. Yun lang yung pangalan ko, kaya Makabobo, kaya hindi kasi nakakatuwa, hindi naka ano, parang wala ka makukuha doon. Tama, video-video ko lang. Yun lang yung sa akin. Kaya Makabobo yung pangalan niya, no? Basta lahat ng video ko, wala ko kasi matutunan doon. Sa akin lang, kipos-kipos lang ako, sumikat na ako, hindi sumikat. Basta importante nakita nyo kung anong gawin ko sa araw na to, o sa next araw, ano naman gawin ko. Ganun lang. Pero, kapag sumikat ako, mas maayos. Mas maayos talaga. Pero hindi ko naman naisip na sumikat ako. Importante lang, napakita ko lang sa inyo ba na anong gagawin ko sa araw na to, isang araw. Ganun lang. Kaya, kaya Makabobo yung pangalan ko kasi O A. Lahat ng video ko, no. Hindi nakakatuwa. Kaya, yun na nga, Makabobo. Paalam.